Hello mga kalalab, good morning po. Laba days tayo ngayon. Today's video, laba day tayo ng kumot ko at saka ng sapin ko sa foam. Yun nga pala ang sapin ko sa foam. Madumi na kasi siya. Kasi yung ba't ganun? Mga alaga ko, umaakit sa foam ko. Pero binabad ko na yan siya muna sa Ariel para lumambot yung dumi niya bago ko brasin. Mga siguro mga 10 minutes ko binabad muna yan. Ngayon, malambot na ang dumi niyan. Okay na, hindi na masyado mahirap brasin. Pinorward ko na nga lang pala para mabilis. Baliktaran ko kasi siyang sinasabon, binabras. Yan, tapos na. Yung aking kumot naman. Katsa nga lang pala yan, aking kumot. Bumili ako ng katsa at ipinatahi kong kumot. Mas gusto ko kasing kumot yan kaysa sa mamahalin. Kasi nanghihinayang ako. Madali lang naman masira sa akin ang kumot. Kasi pinaglalaruan ko sa mga paa ko. Binabalot ko sa katawan ko. Kaya mas okay na kung katsa lang ang kumot ko. Masarap nga siyang kumot eh. Mainit siya pag mainit, malamig siya pag malamig ang panahon.
Okay na yan, tapos na yan. Banlaw naman tayo. Dito na tayo sa loob ng CR magpwesto kasi nandito yung gripo. Nakakaano naman mag-ano sa labas. Hakot-hakot ako ng tubig. Kaya, dito na lang ako sa CR nagbanlaw-banlaw. Pala yung kumot ko. Ayan. Alam ko na. Sinama ko nga pala dyan ang apat kong pambahay na shorts. Kasi konti man lang yung shorts kong pambahay. Kaya sinama ko na. Tsaka yung isa kong jacket na white. Sinama ko na rin sa paglaba. Pero meron pa akong labahan na damit. Hindi ko muna siya sinama.